Asukal.
Konti lang. Ang lahi.
Ha?
Maubos yung exercise mo dito.
Okay lang.
Konti lang. Sige, tama na. Thanks.
Ba't asukal?
Pang balance.
Tawagan ko si Bihot. So, hindi tayo pwede magkamay kasi nga may sabaw.
Kamay pa rin. Kasi yung buto.
Oo. Tawagan ko, pababain ko.
So, yan lang. Kainin natin.
Oh. Ay, yung ano, ilabas ko yung, yung paksiw hindi na. Bihot ka, ilabas na, be.
Huwag na eh. Ito na lang para malasahan. Aray, grabe yung init.
No, kasi ma- kain na. Ba't di ka nababa? Kakain na kami, bahala ka sa buhay mo.
No, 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 no.
Oh, yan lang kasi manok din itong ano mo eh, dinala.
Mm-mm. Huwag na.
Ulamin na lang namin yan bukas.
Mm-mm.
Para hindi maanuhan yung lasa, hindi mahaluan.
Tinikman mo, tama na? Lasa?
Oo, pa- para sa akin okay na.
Hmm?
Okay na yan. So, ilagay na natin dito.
Sarap, sarap. Mm. Oh, ito na lang kutsara ko.
Oh, sige. Sure ka, luto na yung buto-buto?
Kanina pa yan. Uy, kung ano lang ng
Kasi pag, kasi pag manok, kailangan laging luto.
luto. Pag naluto, na, nauna pa yan sa patatas, di ba?
Parang ilang minutes lang to.
Hmm?
Hmm. Sayang, wala tayong gulay, no? Walang pichay o...
Ginisa pa yan eh.
Asi? Ayaw nga pala.
Ginisa pa yan.
Oh, Father, Son, the Holy Spirit.
Huwag pa nga ni si ano.
Amen. Bless us, O Lord, and this thy gift which we are about to receive from the bounty to our God. Amen. Baka matagal siya bumaba, hindi na natin antayin. Bahala siya.
Baka nag... <laughs>
<laughs> Here is ano, bowl para may sarili kang sabaw.
Pagkuha ka.
No, ako hindi. Pero ikaw, ako hindi.
Pero ayoko na, hindi na. Kasi malawlay na tong plato.
Saan ba itong isa? Anong oras na ba? Tingnan mo, alas otso na, ang liwanag pa, oh.
Mm. Kaya. Naya.
Akala ko hindi ka kakain.
Gutom na si Ran. Naguna.
Ito jacket mo, baka makalimot.
Uy, salamat.
Saan yan galing?
Pinalagay ko sa taas.
Sa taas. Nilagay sa taas.
Ah,
Lamig-lamig na eh. Saan ako?
diyan na. Nag-pray na kami, wala ka. Tagal ka eh.
Gusto mo ba all behot para sa sabaw?
Ay, focus ganda yung bowl para safety.
Mm. Mm.
Hindi, hindi daw pa naluto itong manok o nga. Grabe.
Hindi pa?
Hindi, naluto na eh.
Uy.
Grabe ka.
Akala ko.
Lagyan mo na. Lagyan mo na lang po.
Oh, akala ko hindi ka kakain ng chicken.
Buhay.
Ang laki ng isa, nakakatakot. Pagkain ng ano.
Ayan o, tingnan nyo.
Nakakatakot. Ay, alam nyo, piso lang to dito. Piso is like sixty.
Oy, sale pa to. <laughs>
Sale ba? Ay, kasi Sabado ngayon, di ba? <laughs>
Sale.
Ay, oo, kasi sa... Oh, okay. Nag-B M ka?
one fourteen. Hindi, B M yan, oy.
Mercadona.
Mercadona nga.
Hindi kasi pag Sabado, di ba, sabi mo, noong
Ay, wala. Walang ano.
nakaraang Sabado yung hi, ay, ito? Yung crab.
Pangit yung sale nila. Ang mahal. twenty.
Mura ang isda sa ano, ay sa Mercadona.
Oh, pero ang dami ko nang binili. Ang bigat.
Mm.
Tiningnan ko yung may bangus.
Mm-mm, sarap ng paksiw.
Sunod na. Kasi kumain ka ng ano.
Paano man natuntun ang Mercadona?
Google.
Pero kasi alam mo yung Aldi, ang Aldi kasi katabi na yon.
Mm. Nakita ko yung Aldi. Tapos, ah, ito na yung Mercadona.
Oo. Oo.
Yan na, Mercadona. Kasi nag-Google Map ako.
Mm.